Hoy, kamong mga single. O gibiyaan mo sa inyong uyab ay mo kaguol kay ni anak ko. Malipay na mo kay ako na yung makaangkon ninyo. Ah, ako na mga single ma'am. Ah, single. Ako na. Kay gwapo na ko ah. Di mo maigog. Gwapo kay ko nya di ko niyo sugton. Ha? Kamong mga single. Ah, diri mo na akong mga single. Ah, buhion ta mo. Sa insakto nga pagbuhi. Pinatulo ag singot. Mabuhi lagi mo na ako.
Action.
Ay mo kabalakang mga single. Ni anak ko, si Marsing. Nga mao mo kuan sa mga single. Dali na. Duol mo na ako.
Ay nagilak-kilak. Ay na mo gilak-kilak.
Ayaw na magilak-kilak. Ug unsa pa inyong masuot sa inyong hunahuna nga mag-uol pa mo? Nga siya hunahuna nga gibiyaan mo sa inyong uyab. Ako yung hunahuna. Si Marsing.